Hello mga ka-Ricrod! Jannifer po para sa informational video tungkol sa Luxembourg. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa Luxembourg farm jobs, isang napaka-espesyal na oportunidad para sa mga naghahanap ng trabaho sa larangan ng agrikultura. Ano nga ba ang Luxembourg farm jobs? Aalamin natin ang mga pangunahing benepisyo ng pagiging isang farm worker, mula sa mataas na pasahod at magandang work-life balance, hanggang sa masayang karanasan ng pamumuhay sa isang bagong bansa. Sasamahan natin ito ng mga kinakailangang kasanayan at kakayahan para sa mga nais magtrabaho sa mga bukirin ng Luxembourg. Hindi lang yan, ibabahagi ko rin ang iba't ibang uri ng farm jobs na available at kung saan pwedeng mag-apply para sa mga ito. Kaya't huwag nang palampasin ang mga kaalamang ito at samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito patungo sa oportunidad ng agrikultura sa Luxembourg. Ano ang Luxembourg farm jobs? Ang Luxembourg ay may malawak na sektor ng agrikultura na nag-aalok ng iba't ibang trabaho sa mga sakahan. Kabilang dito ang mga gawain tulad ng pagtatanim ng mga pananim at pag-aalaga ng mga hayop at pamamahala ng lupa at kagamitan sa pagsasaka. Bukod sa tradisyonal na pagsasaka, may mga oportunidad din sa pananaliksik tungkol sa mga makabagong pamamaraan sa agrikultura at mga proyekto patungkol sa pagpapanatili ng kalikasan at agrikulturang sustainable. Ang mga naghahanap ng trabaho sa sektor na ito ay maaaring kumita ng average na buwanang sahod na €3,000 o katumbas na 179,000 pesos. Ang saklaw ng sahod ay mula sa €1,350 o katumbas ng 85,000 pesos hanggang sa €7,200 katumbas sa 450,000 pesos. Depende sa employer, posisyon sa trabaho at antas ng karanasan. Mga benepisyo ng isang farm worker. Ang Luxembourg ay isang magandang destinasyon para sa mga dayuhang manggagawa sa agrikultura. Hindi lamang dahil sa kagandahan ng lugar, kundi pati na rin sa mga benepisyong matatanggap ng mga nagtatrabaho dito. Isa sa mga paraan upang legal na makapagtrabaho sa Luxembourg ay sa pamamagitan ng visa sponsorship na inaalok ng maraming sakahan sa bansa. Bukod dito, ang Luxembourg ay kilala sa pagbibigay ng mataas na sahod kumpara sa ibang bansa sa Europa. Kaya't kapaki-pakinabang ito para sa mga manggagawa ng agrikultura. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo ng pagtatrabaho bilang farm worker sa Luxembourg. Visa sponsorship. Madaling makapagtrabaho sa Luxembourg ang mga dayuhang manggagawa kapag sila ay sinusuportahan ng visa sponsorship mula sa mga sakahan. Kompetitibong sahod. Mas mataas ang sahod dito kumpara sa ibang bansa sa Europa na isang malaking bentahe para sa mga nasa sektor ng agrikultura. Work-life balance. Mahalaga sa Luxembourg ang balanseng oras sa trabaho at personal na buhay.
Maraming trabaho sa agrikultura ang may flexible na oras, kaya't nagkakaroon ng sapat na oras para sa manggagawa na magpahinga at magsaya. Karanasang kultural. Ang pagtatrabaho sa Luxembourg ay nagbibigay ng pagkakataon upang masaksihan ang magagandang tanawin, mayamang kultura at makisalamuha sa mga iba't ibang wika ng bansa. Mga skills na kailangan. Ano nga ba ang skills na kailangan para malaki ang tsansa mo na makapagtrabaho sa Luxembourg? Mga ka-Ricrod, ang pagtatrabaho bilang isang farm worker sa Luxembourg ay nangangailangan ng iba't ibang kasanayan at kakayahan upang maging matagumpay sa industriyang ito. Ang mga sakahan sa bansa ay naghahanap ng manggagawang handang magtrabaho sa ilalim ng iba't ibang kondisyon at may mga pangunahing kasanayan sa agrikultura. Narito ang mga kinakailangan kakayahan para makapagtrabaho bilang farm worker sa Luxembourg. Karanasan sa pagsasaka. Mahalagang may naunang karanasan sa mga gawaing pang-agrikultura upang madaling makasabay sa mga responsibilidad sa sakahan. Mahusay sa komunikasyon. Ang kakayahang makipag-usap ng mahusay sa kapwa, manggagawa at mga namamahala ay mahalagang upang maging organisado at mas maayos ang trabaho. Kalusugan at malakas na pisikal na kondisyon. Kailangan ng farm work ng mabuting kalusugan at kakayahang magtrabaho ng matagal sa mga pisikal na gawain. Pagkatuto tungkol sa agrikultura. Pagiging handang matuto ng mga bagong teknolohiya at pamamaraan ng agrikultura upang umangkop sa modernong pagsasaka. Kakayahang magtrabaho sa iba't ibang panahon at oras. Pagtanggap ng mga hamon ng pagtatrabaho sa mainit, malamig o maulan na mga kondisyon sa bukid. Kakayahang gumamit ng mabibigat na makinerya at gumawa ng mano-manong gawain. Dapat marunong mag-operate ng makinarya tulad ng traktora at handang gawin pisikal na aspeto ng trabaho. Problem-solving skills. Mahalaga na kakayahang lutasin ang mga problema sa bukid upang manatili ang tuloy-tuloy na operasyon ng sakahan. Pagkakaroon ng mga kakayahang ito ay magbibigay ng mas malaking pagkakataon para makuha ang nais nating trabaho sa agrikultura sa Luxembourg. Iba't ibang farm jobs at saan pwedeng mag-apply. Ang Luxembourg ay hindi lamang kilala sa larangan ng agrikultura, kundi pati na rin sa iba't ibang trabaho na nauugnay sa mga pangangailangan ng industriya. Sa bansang ito, maraming mga oportunidad para sa mga dayuhang manggagawa na may iba't ibang kasanayan. Narito ang ilan sa mga in-demand jobs na maaaring pasukan ng mga naghahanap ng trabaho sa Luxembourg. Housekeeping staff. Responsable sa pagpapanatili ng kalinisan sa mga pasilidad ng sakahan. Landscaping or gardening assistant. Nangangalaga sa mga hardin at iba pang outdoor areas sa sakahan. Dairy farm workers. Silang nag-aalaga, nagpapakain ng mga baka, nagpasuso at nangongolekta ng gatas araw-araw upang siguraduhin mayroong sapat na produksyon ng dairy. Greenhouse workers. Responsable sila sa pagtatanim, pag-aalaga at pag-aani ng mga halaman at gulay sa loob ng mga greenhouse. Tinitiyak na tama ang temperatura at kondisyon para sa kanilang paglaki. Poultry workers. Silang nag-aalaga ng mga manok, Nangongolekta ng itlog at nagsisiguro ng kalinisan at tamang kalusugan ng mga alaga upang mapanatili ang magandang produksyon. Organic farm workers. Nagtatrabaho sila sa mga organic na bukirin gamit ang mga sustainable na pamamaraan ng pagtatanim at pagpapalaki ng mga hayop. Ang mga trabahong ito ay nagpapakita ng malawak na hanay ng oportunidad sa Luxembourg na may mga posisyon para sa iba't ibang antas ng kasanayan at karanasan. Duties and responsibilities ng farm workers. Alam niyo ba mga ka-Ricrod, ang pagiging farm worker sa Luxembourg ay nangangailangan ng iba't ibang kakayahan at responsibilidad upang masigurong maayos ang operasyon ng sakahan at pagtatanim. Narito ang ilang mga pangunahing tungkulin ng isang farm worker. Pag-aayos ng mga kagamitan sa sakahan upang makatulong sa paglaki, pag-aani at pagtransport ng mga pananim. Pagtukoy at pagpaplano ng pagtanim ayon sa kondisyon ng lupa, plano ng gobyerno at pangangailangan ng merkado. Pag-adjust sa mga kondisyon ng panahon at paglaki ng pananim para masigurong naangkop ang sakahan sa bawat season. Pangangasiwa ng impormasyon tungkol sa pananalapi, produksyon at mga tauhan ng sakahan. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga mahalagang responsibilidad ng isang farm worker upang maging matagumpay ang pang-araw-araw na operasyon ng sakahan. At yun lamang po mga ka-Ricrod ang tungkol sa mga farm jobs sa Luxembourg. Ngayon, alam na natin kung ano ang mga oportunidad na maaari nating makuha sa larangan ng agrikultura sa bansang ito. Mahalaga ring malaman ang iba't ibang posisyon na available mula sa gawain ng bukirin hanggang sa mga sales, rules at kung saan tayo pwedeng mag-apply para makuha mga trabahong ito. Kung nais mong maging bahagi ng industriyang ito, mahalagang maunawaan ang duties at responsibilities ng isang farm worker. Mula sa pag-aalaga ng mga hayop hanggang sa pag-aalaga ng mga pananim, ang trabaho sa bukirin ay nangangailangan ng dedikasyon at masigasig na pag-aaral. Huwag kalimutang i-check ang job listing online at maghanda ng maayos na resume para sa inyong aplikasyon. Hanggang sa susunod na video at sana ay makatulong ang impormasyong ito sa iyong paglalakbay patungo sa mga farm jobs sa Luxembourg.